Akata hindi magpapabata kay Romano at reaksyon ng mga M Cs sa line-up ng Ahon fifteen. So tara. Lumabas na nga ang poster ng P K P o Patay Kung Patay Rap Battle League. Unang event nila ito at gaganapin ito sa Muntinlupa ngayong paparating na December seven, kung saan kilala na natin ang mga M Cs na maglalaban dito. At isa nga sa kaabang-abang dito ay main event sa pagitan ni Romano at Akata. Kaabang-abang ito dahil kilala naman natin si Romano pag bumatel, namimisikal. Di na nga bago sa atin yan dahil minsan na nating nakita yan sa laban niya kay Saki,
Sobrang init sa sunugan! Sampal ko kaya sa mukha mo, tuter na! Tulak ka ng tulak, king ina ka, halatang poser ka! Reba, panis.
Unico,
Uso mo sakit sa ulo, dapat dito i-headbutt. Kung wala sana yung parking mo, walang luning na setup.
at noong two v two kontra J D Sardeo.
Ayaw nang maging sundalo at sa gera magbuhat. Tutal ang gusto niya mautin, sampingilin ang bunga! Putang ina mo, three inches lang yan, oh!
Kung gawin man ni Romano ang pamimisikal tulad ng ginawa niya sa nakaraan, siguradong di papayag si Akata na batain siya ni Romano dahil minsan na nating nakitang bumawi si Akata noong pinisikal siya ni Luxuria dahil mas matindi nga ang bawi niya dito.
Matagal nang wasak yung buhay nang gusto mong wasakin ngayon, magbanggit ka ng di pa nila alam tungkol sa akin.
Hilot ka sa akin patalikod! Dog style massacre! Sa bunot sa iyong ulo, sabay untog sa may pader! Ano?
At sa live nga niya, sinabi niyang makikipagpisikalan siya kay Romano kung sakaling unahan siya nito.
Tangina, eh balita ko may sunod ka daw sasalangan. Yung ano yun? Yung kay ano? Yung patay, ano yun?
Kay Awit, yung P K P, yung patay kong patay po.
Oo. Gago, nakita ko yung post mo doon.
Oo, covered court, no? Tangina, ginawa kaming Zumba Boys.
<laughs> Sino kalaban mo naman doon?
Si Romano. Ah, pero syempre, di na, di na ta...
Ah, si Romano. Puta, pipisikalin ka nun.
Tangina.
Pipisikalin ka nun.
Subukan niya ako itulak-tulak, putang ina.
Oh, ade, ito.
Pag...
Ano nga abangan namin kapag halimbawa tinulak ka ni Romano?
Eh, di si Carding Delubyo.
At sa kabilang balita naman, lumabas na nga ang lineup ng Ahon fifteen at talagang masasabi ko napakasolid ng lineup na ito. Kahit nga mga battle M Cs ay hindi naiwasan ang pagkasabik sa lineup ng Ahon fifteen.
So kayo ba, sino ang matchup ng Ahon fifteen? Ano sasabik kayong mapanood? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.